Ano yung building?
Nga naman, Kevin nga lang pala talaga.
Oh, tapos na ako. Maraming kain.
Bagay!
Sa bagay!
Hindi kita mahal dahil kahit kailan di mo ko pinagbigyan.
Huwag na tayong...
Gusto mo, ikaw lang. Ikaw lang may masarap.
Alam na ng buong mundo yun.
Okay lang. Anong problema sa akin? Uy, naku! Wala ka ng hotdog. Sorry. Joke lang.
Bagay.
Hala, hindi kita nalutuan, Kevin.
Ah, magluto ka.
Hindi ka nagsabi. Hotdog and itlog.
Kevin!
Hindi, 9 lang. Niluto ko. Tinanong ko kayo lahat.
<laughs> Kawawa ka naman. Totoo niyan, hindi ka talaga belong dito.
Wait, sino to?
Joke lang. Ayo!
Eh, may isa ka dito.
Salamat.
Ayan nga pala ang in-order mo. <laughs> Pero kay Tim talaga yun eh.
Ano?
Kawawa naman si Tim, walang
Oo, kinuha mo yung kay Tim.
Hindi, isa na lang ngayon. Ay, nako.
Ay, nako.
Kawawa naman si Tim. Paano na lang si Tim?
Kay Divine pa yan.
Tapos, si Divine pa, saka si
Denise.
Denise. Si Wendy. Ay,
Can I have the ketchup? Salamat.
Welcome, pare ko.
Masarap ba yung may ketchup?
Ah.
Ah, ketchup tayo.
Thanks, like.
Sarap ng hotdog. Sarap ng manalo ng weekly task.
Sobrang sarap. Pero dapat,
Ang kontrabato.
I had a dream last night that I was at the Willy Wonka chocolate factory.
Ano daw?
Kaninong version yung old one?
Yung Willy Wonka.
Kaninong version The old one?
The old one. Classic one. Oo. Alam mo yan? Tamo? Alam mo yan? Yung may factory, tapos,
Ah, si Chocolate Factory.
oh, lahat sa loob.
May
Sobrang matamis yung, ano.
Oh. Wow!
Kailangan mo manalo ng golden ticket.
Makapaglabas mo, ha? Oo, alam ko na yun.
Parang PBB lang yung dating.
Ang galing naman, hindi PBB yung dream mo.
Ako rin, pag nananaginip ako tungkol sa PBB.
Ako rin.
Maabot ng ketchup and yung hot. Thank you. Ano naman yung thank you ko? Thank you.
Mm.
Nasaan si Divine?
Confession room.
Ay, oo nga pala.
Sino sa shower room? Wala?
Wala.
Ano?
Si Denise, Denise.
Shower room.
Wala, hindi ko wala. Hindi pa ako nakashower.
Matakbo.
Matakbo din ako.
Tignan mo, baka wala na. Tignan mo.
Ha?
Maghintay ka na dun. Tapos na kumain.
Excuse me guys ha.
Ano yan? <laughs> Pero tama yan pagbubukas. Hindi, huwag mo masyadong ganyanin. Kunti lang masisira yan.
Later ketchup.
<laughs> Ako mahilig ako mag-experiment ng pagkain. Pagluluto. Pero dito hindi ako nag-experiment. Nakakahiya naman, baka walang kumain.
<laughs>
Uy, ano ka? Masarap kaya ang luto ko pag-experiment.
Let's go! Gusto mo ikaw magluto ng lunch?
Ayoko.
Oh,
Ayaw mo.
the perfect egg.
<laughs>
Wala, wala.
Sige nga, ano lang. <laughs>
Miguel! Miguel, ikaw na!
Bala ka, Bigel. Pag ako natapos ito kumain, akong sunod.
I don't know why he's so slow sometimes. Minsan. No, totoo. Bigel, bilisan mo!
Totoo, parang late palagi.
Oo, bilis ka. Lakad lang.
Sa yung living room, late na.
Bigel, bilisan mo daw!
Lakad
Lakad lang, go!
Reklamo.
Mainit.
Oh.
Kainin daw asin.
Ito?
Asin.
Oh.
None of those.
Ha? Salt. Hindi mo akong minamaliit pa. Oh, ha? Galing mo mag-English. Joke na.
Ano yan?
Okay lang.
Meron kang gatas, no?
Wala.
Yung gatas ka, no? Sarap, no?
Wala. Wala.
Minuwasag mo gatas mo. Teka nga, inubos mo gatas.
Ah, hindi. Kasi palagi na ubos, hindi ko nainom.
<laughs> Kaya nga, ako nga rin.
So, nakuha.
Iniwasan ko na lang din sa'yo.
Ako nga hugas ng pinggan.
Claro.
After pinggan, pinggan.
Puno kasi, pahingi konti lang naman eh.
After Korea, take a look.
Talaga.
Kahit sino.
Sinong sinabi?
Get ready, get ready.
Ah, okay. Pabalik ko na lang hindi.
<laughs> Joke lang.
Pinggan.
Inumin mo.
Talaga?
Oh.
Pero mamaya, after everyone, yeah.
Gusto mo saging? Parang ayoko na ng saging. Pero masustansya ang saging, kakainin ko na lang.
Oh, gusto mo to? Some people eat it, some people don't. Ikaw, kaya mo yan, di ba?
Sinungaling ka, totoo.
<laughs>
Ibuwasan mo.
Bakit ang damot mo?
Hindi mo.
Parang ang siya, ang dami-dami niyan.
Dito lang na yun.
No, eh.
Hindi, dito.
Kaya pala eh, sinisisi
No, eh.
Dito.
ako.
Ha?
Sabi ko sa rep, aha, ang dami nito ah. Oh, niya kanina.
Kasi palagi na sino ubusin ng gatas. Yesterday I was like, ah, I can't wait for some milk.
Bako din.
Well, at least you get milk, di ba, Pamu?
And it was empty.
Pagtingin ko kahapon walang milk.
Mm.
Okay lang.
Inubos ni Pamu ngayon, umabaaw eh.
Hindi kaya ako, wala nga ako nabutang milk. <laughs> Ako lang dun sa rep.
You have this one.
Pero naman, yun nga, bumawas ako doon.
Oh, <laughs> tingnan mo, oh. <laughs>
Kaya nga bumawas ako sa kanya.
Hindi, nabawas ako sa kanya kasi it was right here.
Tignan mo nga, konti yung laki, ang dami sa'yo. Oo, tignan mo.
One age.
Oo.
<laughs>
Tanga dyan, Kevin.
Kain na doon.